Hello guys! Good afternoon! Late kami magbablog ngayon ni Papsi. Hindi kami gaanong nag-vlog ngayon guys kasi parang Monday, parang gusto namin magpahinga ni Papa. Magde-day off kami ngayon kasi last week, mag ano naman, straight yun, meron tayong vlog, diba? Kaya tapos yung mga trabaho namin ni Papa. Kaya ngayon, sabi ko sa kanya, dito lang kami sa loob ng kwarto. Ayan. Hapon na. <laughs> Alam niyo ba, 3:00 na ng hapon. Meron kami naging bisita kanina. Ala, akala ko naman nakakapag-vlog ako. Bakit wala yun? Dinala niya sa amin itong dami guys. Nakaluto na rin kanina si Papa. Dinala niya sa amin ito oh. Saging na saba. So yung iba, ilaga ko para hindi masira. Papa! Alam mo yung binablog ko kanina? Kanina kakain tayo, wala. Yung binablog ko kanina, nawala. Suka, konti lang na suka, Papa.
May kaya.
Sige, konti pa. Ayan, tapos asinan mo, tas kulog-kulugin mo ng asin. Tinan nyo yung mangga. Siya ba yan yung inano ko?
Mm.
Yung hiniwa ko?
Oo.
Nahinog din? <laughs> Ilaga ko sana ito, Papa, eh, para hindi masira.
Eh, ano na siya eh.
Ha?
Lumubo na eh.
Oo nga. Pero kung masisira siya pag ano, anong gagawin natin? Ano na on? Eto, medyo pwede pa bukas. Yung pwede pa bukas, iiwanan ko kasi masyadong hinog.
Pwede mo ilaga, oo.
Oo. Lahat na, ilalaga ko na.
Oo.
Sana kung pwede lang yung ilaga tapos ipiprito bukas, ano? <laughs> Pwede na alog-alogin mo siya. Kasi sayang na naman eh. Dami nating nasasayang. Alam nyo ba guys, yung ano namin, yung bigas namin. Sayang na naman yung iba. Ito, iprito natin mamaya. Apat, lagyan natin ng...
Ang ganda ng lahi niya na.
Ha?
Ganda ng lahi.
Oo, ang lalaki ano, yung kila Ate Fe, hindi ganito kalalaki eh.
Mm.
Tsaka hindi ganito kabusog na busog. Na?
Ganda yung ano, doon tayo humingi ng ano, tanim.
Oo. Oo nga. Pwede tayo humingi sa kanila yung pantanim. Hingi ka kay Kuya Andoy.
Oo.
Tapos itanim natin doon. Ayan. Ilalaga. Para hindi masira, guys. Sayang naman. Lalo na kapag bigay lang sa atin. Nakakaano na masira. Oops. Pwede na. Ayan. Ayan, ganyan kulog-kulugin mo.
Ayan. Okay. Guys, tingnan ninyo na nilaban kanina ni Papa itong ano, tinanggal ko. Tapos dinner. Ay, pwede na, mahal ko. Pwede na. <laughs> Sampa tayo dito. Kaya naman. Oop! Ayan. Para makuha na natin. Ilalagay ko na kaagad doon sa ano, sa upuan. Kasi baka madumihan yung upuan namin. Ayan. Parang ang tagal bago ko nalabhan ito. Siguro mga 3 buwan. <laughs> Alam niyo ang ulam namin mamaya, guys. Ano na lang. Ay, teka. Ayusin natin itong ano. Ayusin natin itong... Ay, bakit nakaganon? <laughs> Ayusin natin. Yan. Tapos, nandun naman kami sa loob. Nag-ano kaya si Papa ngayon? Nagdilig. Para hindi masyadong alikabukin dito sa ano, kwarto. Ayan. Sara na natin. Doon lang naman kami sa ano eh, sa kwarto namin. Okay. So ito guys, madali lang naman itong ikabit. Alisin na natin. Ang bango. Amoy downy. Ganyan lang oh. Gusto ko nga bumili uli eh ng yung pamalit dito. Ano kayang kulay ang maganda? Kasi itim yung kulay nung sopa namin dun eh. Yeah, maganda kapag binat na binat, ano guys. Kasi minsan yung alak-alakan nila, syempre maano dito, mga bisita, kami ni Papa. Hindi mo mapipigilan yan. Pag namawis ka na, yung upuan din, mapapawisan. Kaya kailangan may cover na ganito. Eh, gustong gusto ko pa naman kulay dilaw. Kaya dilaw talaga yung binili ko nung nakaraan. Yung green, parang ayaw ko yung green. Hindi ako mahilig sa green, guys. Plain brown or white. Ganon ang bibilin ko. White na meron siyang ano, print. Tingnan natin kung ano yung magugustuhan ko. Maganda rin kasi itong kulay nitong yellow na ito eh. Hindi masakit sa mata.
Nyo guys, oh, malinis pa itong original na ano niya, cushion niya. Maganda pa, hindi yan nadudumihan kasi laging may cover. Kapag nalabhan na, binabalik na namin kaagad. Oh, ayan na guys, naikabit na namin ni Papa. Ang bango guys, ang bango, ang bango dito. <laughs> Yan ang nakakatuwa. Pag maasinop na yung bahay namin. Tuwang-tuwa ako guys, pag maayos. Ito din, ang bango-bango din niya ngayon. <laughs> Kasi mga bagong laba din niya mga yan na nagpalit si Papa. Eto sa susunod, mga lalabahan ko yung mga yan. Yan. <laughs> Ayan na guys, nakagawa na naman ako ng yelo. Madali lang naman eh. Ayan, tapos na naman ang trabaho dito sa kusina. Tara na doon sa kwarto. Sakit sa dibdib. Hindi ko kaya. Ay, sobra. Naninikip yung dibdib ko. Hindi ko kaya dito. Mainit guys, mainit. Pasalamat na lang kami. Nagpagawa kami nito. Mainit dito. Dito sa lanay, saka sa kusina. Pero guys, dito parang sinala niya kasi dyan yung init. Dito, malamig na. Okay na siya. Balik ulit tayo doon sa ano, sa kwarto. Palagay ko ganito lang magiging senaryo namin ni Papsi. Lalo na kapag sobrang init. Hello guys!
Si Ma'am Goldie po.
<laughs> Dito muna tayo anak ah. Taste-taste lang. <laughs> Ba't nakatingin ka sa akin ni Sky? <laughs> Si Sky nakatitig siya sa akin parang kakain pa. <laughs> Nakain na sila, di ba? Tinititi. <laughs> Eto si Sky. Ayan ang mga pinagkainan nila oh. Dito si Sky nakatitig siya sa akin parang, Mama, papakainin mo pa ba kami?
Mahihirit tayo.
<laughs> Oo nga eh, parang hihirit pa eh. Eh, tama na yun ah. Kumain na kayo ah. Abusog na ikaw. Kami naman ni Papa ang kakain. Ang pagkain namin guys, yung niluto kanina tanghali ni Papa na ano, ampalaya at itlog. So hindi na ako nag-request ng iba pa. Kunti lang kanin ko, mahal. Hindi na ako nag-request ng iba pa na ano, na pagkain kay Papsi. Okay na sa akin yun. Kala ko nga magtitinapay lang kami, pero sayang kasi dami ng ano, dami ng yung naluto niya kanina, ampalaya. Ay, Papa! Buksan ko yung ano. Meron nga, yung nilaga ko kanina na ano, na saging. Yung saging, mamaya na lang pag maghuhugas ka na lang. Oo. Ay.
Hindi ko naintindihan sinabi niya. Ah, yung Milo ko, dadaling ko. Okay. Parang baliktad. Parang dapat pa ganun. Ay, dapat nauna ito. Okay na nga. Naghugas ako ng kamay, guys. Saka ako naman nangiinom niyan. Okay lang. Ah, timpla pala siya ng Milo namin. Ayan. Milo. Okay. Kain muna tayo. At meron kaming balita na mawawalan ng kuryente sa Wednesday. Nasabi ko na ba, guys? O hindi pa? Walang kuryente sa Wednesday. Maghapon yon. From 5 a.m. Parang nasabi ko na. Oo, kung hindi ko pa nasabi, ayun. 5 a.m. hanggang 7 p.m. Ang haba. Kaya, <laughs> bahala na kung anong gagawin namin ni Papsi. Pero palagay ko hindi kami maglalamierda eh. Ay, Papa! Yung ano, saging.
Luto na yan.
Luto na. Naluto na siya. Dito. Ilagay ko na lang sa kwan.
Lagay.
Sa baunan. Ilagay natin sa rep. Ay, hindi pa pwede kasi malamig pa. Ay, mainit pa. So, ilalagay sa planggana muna.
Oo, ilagay.
Tapos mamaya, baba ka na lang. Na.
Mm.
Sayang kasi guys. Baka masira. Meron na bang naka, ano sa inyo? Nakatry na ano? Yung nilaga na tapos kinabukasan ipiprito pa. <laughs> Meron na ba guys? Para hindi naman siya puro nilaga. Pero sabi nila mas masustansya ito. Itong nilagang ano, saging. Hinihintay na lang namin si Papa eh. Ako talaga halos hindi na ako lumabas dun sa kwarto maghapon. Nag-edit lang ako kanina guys. <laughs> Tamad na tamad talaga ako eh. Sabi ko kay Papa, halikan. Siya talaga go na go. Ang aga-aga niyang bumangon, ang aga-aga niyang nakawalis dun sa harapan. May bisita kami kanina, malinis na itong bahay. <laughs> Pero tinawag ko siya. Ay, halika dito. Dito na lang tayo sa kwarto. Maghapon. Deserve din naman namin yun ah. Di ba, Pang?
Yeah.
<laughs> Mainit dito. Patayin mo na garod yan. Ano na. Maliligo ka pa?
Mm.
Halika na, Sky. Tara na, baby ko. Papa yung ano. Halika na, halika na, halika na. Tara na. Parang naghihintay pa siya ng pagkain. Nakakain na nga siya. Tapos pinakain ko pa habang kumakain kami. May chicken pa nga silang isa dito. Chicken na yung ano guys. Bumili na lang kami ng luto. Siyempre. <laughs> Tamad na tamad. Grabe guys, sobra. <laughs> Tamad na tamad ako ngayon maghapon.
Mula pa kaninang umaga kasi naghihiga nga kami kanina doon mga bebe. Ay, Papa! Asa ka?
Andito ba ako?
Yung ano ko, yung takip pala nitong inuminan ko, please. Pakilagay doon sa may ano, bintana. Parang hindi ko na ilagay. Please lang. Tayo na mga anak. O, syempre, ganyan. Hiyain ko na naman sila sa kwarto. Tara na. Ganito naman, pag malapit na kami mag-good night sa inyo. <laughs> Ayun, thank you pa. Tapos alam nyo, siguro sabi ninyo, bakit si Bella sa sahig siya natutulog? Bakit si Bella wala siyang ano? Meron po. <laughs> Siya lahat ang gumagamit nitong ano, nitong, eto. Ayan. Nilabhan kasi namin. So ngayon, isa lang muna ipapagamit ko sa kanya para hindi sabay-sabay na ano na, ang bango. Ang bango. Grabe, super bango. Isa muna ipapagamit ko sa kanya para hindi sila sabay nalalabhan. Kasi ngayon, pinalabhan, ako pala naglaban, nilabahan ko para mabango sila, guys. Alam mo, pag nakukulob kasi yung kwarto, tapos mabaho yung mga unan, kumot, mabaho din sa loob. Ayoko yung ganun. Kaya sabi ko, ano, sabi ko eh, mag-ano kami ni Papsi. Yung magtutulong kaming dalawa. Ako yung tagasalang. Halika na, Bella! Bella! Ayaw na naman pumunta dito ng babaitan na ito eh. Hihintay na naman niya si Papa. Ito guys, pag siniset ko yung ano, yung AC namin. Pag halimbawa, mga ginaw na ginaw na ako, mga 11, ganyan. Pero minsan inaabot ng alas 2. Yung sobrang init talaga, pag mainit na mainit, hanggang alas 2 siya. Kaya late na kami nagbubukas. Para hindi naman kami masyadong ano sa kuryente, mahirapan sa pagbabayad namin ng kuryente. Ska, Bella! Andito na si Sky, Bella! Halika na, nak! Halika na! Halika na, alamig na. Uy, sexy, sexy pa niya na maglakad. Nihintay niya si Papa. Pero itong si Sky, pag pumasok na ako dito, andito na yan. <laughs> Mamaya ko ilalagay yung ano nila. Oops! Dito na tayo, nak! Bella! <laughs> Bait yan eh. Nako, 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 nako. Sarap na sarap naman sila dito, oh. Diyan muna sila. <laughs> Sarap na sarap sila.
Kayo.
Habang nanonood kami ng Netflix pa kami, guys. Maya pa kami matutulog ni Papa. Eh, ito dalawa naman na ito. Oh, nako. Sarap-sarap ng ano nila, oh. Sarap na nahiga nila dito. Mamaya na namin sila ibababa. Yan si Bella. Kasi yan, umiihi yan dito sa kama.
Baka maihian niya dito. Ano, Bella? Bella G! Bella G! <laughs> Mamaya bababa ka na ah. Latag natin yung higaan mo ah. Opo. <laughs> Opo, Mama.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan nyo din po akong thumbs up!